Update tayo sa ating mga inahin. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay September 13. Update tayo sa ating mga inahin. Yung naka-schedule na manganganak ngayong September 12 ay nanganak kaninang madaling araw, alas 4, September 13. So ngayon, hanggang ngayon, hinihintay natin yung kanyang inunan pero wala pa lumalabas. Kaya hiniwalay muna natin. Nilagay natin sa isang lagayan yung kanyang mga anak. Ayun, nandun. 8 na ang naging anak ni Geraldine. Ito si Geraldine ay hinihintay nating lumabas ang inunan niya at nandito ang kanyang mga anak. So, 8. 8 na ang naging anak ni Geraldine ngayon. At yung ating mga alaga, halos lahat sila ay nanganak na. Bali, 8 ang nanganak sa kanila. So kahit na iilan lamang, yung kumisan merong 5, 4, 8, 7. Ganyan po ang naging anak ng ating mga alaga. Sa ngayon, itong pinakahuling mga anak ngayong buwan ng September ay 8. Hindi pa lumalabas ang kanyang inunan. So titingnan natin hanggang mamaya kung ilan ang magiging anak ng ating si Geraldine. Itong si Britney, ayan, kailan lang ng anak yan. 8 din ang anak nito, kaso sa kasawing palad, yung isa, bigla na lang nangisay nung makita kong nangingisay na lang, ayan. So dito sa ating ranging area, inilabas na natin yung mga anak at saka inahin nila para makagala. Kung mapapansin naman po ninyo, kahit gaano karami yung ating mga alaga, kung palagi tayong malinis, nililinis ang ating ranging area, wala pong mangangamoy. Sa ngayon, nilalagyan namin ng ipa yung konting nagputik dahil nga sa malakas ang ulan. Ayan, yan po ang kanilang ranging area. Halos maliit lamang po ito, pero dahil nga sa palaging nililinis, tinatanggal yung dumi, wala pong kaamoy-amoy, lalo na meron tayong ipang nilalagay at nagsusunog tayo ng ipa. Pagkatapos nating ipunin yung kanilang mga dumi, ito ay ating tatabunan o ilalagay doon sa nasusunog na ipa at yun ay magiging uling.
Ganyan po ang sistema natin dito sa pangangalaga ng ating babuyan. At ako'y nag-aalala nga dahil nga maraming tinamaan ng ASF dito sa ating lugar. So sa ngayon, itong ating mga alaga ay okay naman. Siguro ay merong epekto yung palaging nagpapausok dahil nga yung usok nagpapatanggal ng mga insektong lumilipad. At kapag naging abo ngayon, ayan, kamukha niyan, yung uling ay kinakain ng ating mga alaga at ikinakalat natin yung abo. At ang abo naman ay nagsisilbing disinfectant dito sa ating ranging area. At ang pinapakain natin ay puro mga dahon-dahon at saka rice bran lamang. Darak po, wala po tayong binibigay na pagkain mula sa labas. Ang ating pong mga binibigay, dahil meron tayong mga halamang Madre de Agua, mulberry, ayan nga ang mulberry, bagong lipat yan, tinabi ko dito sa, at saka grapes. Nilipat ko rin dito yan, yung cuttings ng grapes, yung mga dahon-dahon ay pinapakain din natin sa kanila. Kangkong. Marami rin po tayong kangkong dito sa ating kapit pispan, ayun sa kabila. Kaya wala man po tayong darak, ay dito lamang sa kangkong, Madre de Agua at mulberry ay sapat na sa kanila. Hindi po natin kailangan magpataba dahil ang mga native, kapag sumobra ang taba sa edad na mahigit 30 kilos, yun ay mataba na yung ano nila, katawan. So pag litsunin, ang pinakamaganda yung 17 to 23 kilos ang pinakamaganda litsunin dito sa ating mga alagang native. So ayan po sila at kung nakikita ninyo, parang sila'y masigla dito sa kanilang ranging area. Merong naghuhukay at merong kinakain na ewan ko kung mga ugat-ugat o bato-bato ang nakukuha nila sa ilalim. Ayan ang ating mga alaga sa ngayon. So lahat sila ngayon ay nanganak na at yung ibang inahin nandun na at nakastahan na ng ating bulugang si Durok. Ayan po ang ating update dito sa pag-aalaga natin ng ating baboy dito sa ranging area. So, yun lamang po sa ngayon at sana po ay makarahos ang ating mga alaga dito sa sakit na kumakalat sa ngayon. Okay po, happy farming po sa inyong lahat.